Ilahad po natin ang ating plataforma para po maintindihan ng mga nanonood sa atin ngayon kung what you're really about, sir.
Okay, I have a story to tell. I worked with government for almost 40 years. At dahil dito, pakiramdam ko ay kailangan marinig ang boses ng taong bayan. Ang dami ng pinag-usapan except yung talagang damdamin ng taong bayan. At the end of the day, what I brought forward is social justice. Ito ang pinakapuso at buod ng 1987 Constitution. Sabi nga ni Commissioner Quisumbing, hindi nagawa ng mga nakaraang mga presidente na tunay na isulong ang social justice. Dahil dito, sinimulan ko to sa isang agenda. Una, dapat ang ating three branches of government, though there is separation of powers, kailangan nakatutok sila sa pangitain at pangarap ng ating bayan. Kasi hindi bang pwede na kanya-kanyang diskarte ang ating three branches of government. So, ang nakita ko rito, dahil 4 years ako sa, 5 years ako sa ELCAC is, meron tayong Ambisyon 2040. Yan ay pangitain ng ating bansa. Saan tayo patungo? At dito nakabase rin ang bawat mandato ng agency na dapat magkaroon ng katuparan. At dito rin papasok yung ating compliance to our Constitution. So isa itong pangarap na nakasentro sa taong bayan. Itong pangitain na ito na Ambisyon 2040, may kapartner siya, National Security Policy, National Security Plan, or ultimately the National Security Strategy. Siya ang nagbibigay ng mukha paano natin maging mapayapa ang ating bansa. Ano ang relationship natin sa ibang bansa, ano ang problema natin sa cybercrime, yung ating sovereignty, yung ating sitwasyon sa mga sektor. So, synchronize siya, harmonize siya. Para sa akin sa ngayon, for the last 6 years in government or 7 years, wala akong nakitang dokumento na pwedeng tingnan ng ating mga lingkod bayan. So para sa akin, dapat mayroong batas na yung three branches of government magkaroon ng synergy o interoperability. Meron tayong nakikita yung nagsuusap ang legislative at saka executive tungkol sa ekonomiya. Pero para sa akin, bakit hindi pag-usapan ng three branches? Ano ang ating roadmap sa loob ng isang, sabihin natin, isang tunnel? They have check and balance, but they have to connive. You're not there in government to just do your job. You're there in government to follow what is you are supposed to do. So kung ito ay naging isang batas, of course, during preliminaries, mag-uusap yung three branches. Magawan to ng batas, guided lahat. Guided lahat na kahit kami nandito, maglingkod bayan, ito ang ating roadmap. And can you just imagine, from the national level hanggang barangay, ramdam mo yung pangarap na yan. Medyo happy tayo. We are comforted. Kahit may away sila, but nasa loob sila ng ring. Hindi yung nag-away sila sa labas pa ng ring. Ang ating interest nasa loob ng ring. That's why my second agenda is, yung social justice ay dapat maging malalim. Ano, walang batas to. Yung una, walang batas. I have checked it. Yung pangalawa, walang batas. Na dapat ang judiciary, I mean, ang legislative, maglabas siya ng mga batas na maput forward ang interest ng mamamayan. Magsasaka, manggagawa, informal settlers, urban poor, rural poor, mangingisda, fisher folks, lahat yan, kabataan, estudyante, guro.
Special sector, nakakulong, OFW, mass media, kayo, meron din kayong agenda bilang Pilipino. So dapat lahat ito ay makita. So, pag ginawa niya ng isang framework, mayroon kagad tayong tinatawag na proseso. Ibig sabihin, guided ang legislative members na dapat ang isulong, tingnan ang mga programa para sa taong bayan. Now, importante rito, meron tayong National Research Institute or National Research Center. Ibig sabihin, ang isang politiko naglalabas ng batas, dapat may check niyan. Sabihin ng National Research Center, tama ang mga facts at kumpleto. Hindi pwedeng tama pero kulang. So, ang magbibigay niya na data o mag-certify is yung ating i-authorize na National Research Center na compose ng yung ating national statistics para kumpleto datos. Kasi marami tayong batas, pagdating sa unahan, hindi na ilagay kasi pwede sa simula, ito ang premise. Pagdating sa unahan, wala pala yon. So, hindi na-implement. So, dapat very deliberate tayo at very, very laser focus. So, yun ang unang check, National Research Center for Data Management. Pagdating sa unahan, yun ang final check. Ito bang batas na to ay hindi ba to magbigay ng problema o kabutihan sa sektor na to? Itatanong lahat yan. Kasi kung apektado nito ang sektor ng mga mahihirap o mga rural poor, anong adjustment ang willing gagawin natin para hindi na masyadong apektado? Pag lumusot na yan, at yan ang magiging giya, ganun din sa executive branch. Katulad ng judiciary, sabi nga, those who have less in life should have more in the law. Pero punta ka sa kulungan, puro mahirap ang nakukulong. Problema yan. We have to find out. We have to be sensitive na bakit ganun palagi ang nangyayari. Ano ang pwedeng natin gawin? So, ang executive, in performance of their duty, katulad na ako nasa NTF-ELCAC, synchronize lahat from top to bottom. Wala nang angas, wala nang masyadong bureaucratic means. Mabilis ang serbisyo. So, dapat may ganung klaseng kultura makreate sa three branches of government. So, yan ang pangalawang batas. Ulitin ko una, yung synchronization ng three branches, then social justice. Ang pangatlo is specific na. Ano ang batas para sa katutubo? Yes, ang katutubo may batas. Republic Act 8371, ako ang chairperson for 4 years. Pero ang ginawa ngayon, may ilalabas na House Bill na pahinain ang Republic Act. Imagine, this year, tinanggalan siya ng 400 million. Ang ibig sabihin ng 400 million, in CIP, sit down. You don't have to do anything kasi wala kayong pambili ng ballpen, wala kayong papel, wala kayong pantawag, wala kayong pantransport, pero may sweldo kayo. Anong klaseng budget lang? <laughs> Yan. Para bang ginastusan mo pa, tapos wala silang gagawin. So, tingin ko, ganun din sa ibang ahensya, ibang sektor. Bakit? Eh, yung katutubo ay the first Filipinos, tapos ganun ang ating pagtrato sa kanila. I can just imagine kung silipin kaya natin ang ibang pang mga sektor.